Okay mga kabayan, welcome na naman po sa panibagong video ng Manalo Little Farm. Ito na lang muna gagawin natin mga kabayan. Mag papaugat tayo ng okra. Red okra ng Korea. Naghanda lang tayo ng papel. Pumilas ako ng papel sa notebook. Dito natin ilalagay ang mga buto. Ito yung mga natira kong buto. Iyan. Oh. Tapos itong giant ampalaya. Tinanim ko na. Pinula ko na pala. Lagay natin dito. Ito na lang muna pagtiyaga natin mga kabayan. Hindi pa tayo makauwi sa Pilipinas eh. Yan. Tupin lang natin para hindi malaglag. Dali lang to mga kabayan. Paugatin lang natin. Tatanim natin to sa may tabi ng pabrika. Wala na tayong pwesto rito eh. Hayaan na lang natin. Bili lang tayo ng pamatay peste. Tapos lalagay natin dito. Ayan. Dali naman paugatin tong okra. Ang mahirap itong ampalaya. Pero may tumubo na tayong ampalaya dyan. Lagyan lang natin ng tubig. Yun, no? Okay. Okay guys, eh. Lunes na. Ito na ang ating itatanim na okra. Ah. Ito yung natirang ano, ah, diba? Natirang buto. Wala na tayong pwesto dun eh. Oh. Yan, si Koreano. Ka-set up na siya. Tayo dito. Yan. Yan guys, set up ko lang itong ating camera para maganda-ganda yung kuha. Para dire-diretso na. Yan. Paano lang natin yung buto at baka mawala. Hmm, ito na yung buto natin. Sabit ko muna dito. Kala ko patay na tong puno na to eh. Buhay pa pala. Ito, ba't na dito? Ito yung panghukay natin dito. Nawala yung panghukay natin. <laughs> May mais pala dito. Ay, hindi yata. Ay, mais to, mais. Hindi ko nakita yun ah. May mais pala. <clears throat> Wala yung ating matibay-tibay na panghukay ah. Ay, linisin muna natin.
<clears throat> Tingnan natin kung tumubo yung kamatis. Wala pa. Ah, ganda na lang natin to, ha. Ganda ng buhangin. Ay, buhangin. Ng lupa, oh. Kuhain ko lang yung ano. Panghukay, nawawala eh. Wala dito eh. Eto. Hmm, nakuha ko na yung panghukay natin tinidor. Dagdagan na lang natin to. Oops, may basura. Yan, bubuhaghag na natin. Para mamaya, pagpapantay-pantay na lang. Whew. Bakit na naman yung likod ko? Yan na. Buhaghag lang. Linis-linis ng konti. Yan.
<clears throat> Alright. Okay na lang. Okay. Pantayin na natin. Oops. May basura. Oops. Yan o, dami ugat ng damo. Oops, laki ng bato. Yan. Dalawang row. Kabilang gilid. Tinanggal na natin yung kamatis. Hindi naman tayo masyadong kakakain ng kamatis. Pantayin na lang natin. Oops, may bato pa. Okay na. Panalo. Simple. Hmm, yan ang ugat. Oh. Tapon. Isa nga pa. Bato. Mabato at mabuhangin. Yan na oh. Yan na guys. Pumuporma na siya. Okay. Antayin lang natin. Tapos dalhin na lang natin yung organic na pataba natin bukas. Saboy natin sa ibabaw. Tapos dito mataas. Yan. Yan oh. Sakto, may, may tanim na tayo sa apartment. Tanim pa tayo dito.
Oops. Dami ugat. Puro damo. Kunting angat pa dito ng ng ano, lupa. Yan. Uy, ang laki ng bulate, oh. Uy, oops. Linis-linis ang bato. Dito, dito. Ayan ang lupa rito. Kahigin, kahigin. Yan. Oh, ha? Oops. Galing ng ugat. Mga damo. Lakas tumubo itong mga ugat na to eh. Oops. Okay, dali. Pwede na yan mga kabayan. Ano yung ating buto? Tatanong na naman to si Koreano, ano daw tatanim ko dito? Okra. Okra is okura. Okura. Hmm, ito pa oh. <clears throat> Bato. Pwede na yan. Lagyan ko kaya ng tubig para, ah, lagyan ko ng kanal sa gitna para lagay ng tubig. Mabilis pa naman matuyo yung tubig dito.
Kaya mga kabayan. Oh. Sumakit na naman yung likod ko. Uh. Oops, pantayin lang natin. Kuhain ang buto. Kuhanin natin ang buto. Muntik nang magtapon. Buto dalawa. Ito na kabayan, oh. Yung ano natin, binabad natin. Binabad natin Sabado ng gabi. Tanim na natin yun yun. Ayan, oh. May maliliit na ano. May sibol na naugat. Ayos. Tanim natin. Mga ilang piraso kaya to? Ang tanong, gaano kalalayo? Bigyan natin ng tigda dalawa. Yan, oh. Problema yung distance, mga kabayan. Walang to. Pero malalapad yung dahon na ito eh. Mm-hmm. Bigyan ko ng tigda dalawa. Para masaya. Wala magtatampo. Oh. Sibol-sibol na ugat. Konti lang naman ang ulan mamaya. Alright. Oops, di pantay. Natin. Iyon, no. Ilan pa natira? Natin. Marami-rami pa to. Tama lang, tigda dalawa. Hmm. Para partner. Hmm. Hmm. Wait lang. Galing natin itong damo. Alright. Practice, practice tayo magtanim. Okay.
Yung palang binili kong fertilizer, kala ko hindi effective. Sprayan ko. O, ayan. Maganda, may tubo na siyang ugat. Uy, tamang-tama lang. Alright. O, konti na lang. Apat na lang ata ito. Oops. Dalawa na lang. Mhm. Uy, nawala isa. Tumalsik. Yun, meron pa pala rin eh, oh. <laughs> May apat pa pala din eh. Yan, miss ka dyan. Okay. Ilan ka pa. Ayun na. Ito na ang last. Basura. Kalimutan. Dito na lang natin ilagay yan sa dulo. Oo, oo. Takloban. Ayos. Wala na kulang. Soli na natin tong ating ginamit na pambungkal. <clears throat> Tapos magigib tayo ng tubig. Tutubigan ko pa ba? Uulan naman. Itong kalaykay. Kalaykay natin yung tiranda mo. Alright. Tingnan mo, nagtanim pala ng mais to dito. Alright. Approve. Kuha lang ako ng konting ano, tubig. Bisikan lang natin. Mukhang alanganin ako sa ulan eh. Walang tayong tubig. Tubig sa gripo. Diligan natin ng konti. Hugas na rin ang kamay.
Uy, ang daming ano. Mukhang may ang daming langgam oh. Sige, lagyan natin. Ang ginagawa ng mga langgam din eh. Dagdagan lang natin ng tubig. Alanganin ako sa ulan eh. Grabe tong lagadera, may lamang langgam. Oh, matamis-tamis to. Tara, yan na to. Diligan na natin. Oop! Cameraman, let's go! Konting dilig. Ayos! Hmm, yan mga kabayan, para kitang-kita nyo. Oh, diligan. Ganda nito ah. Maganda yung pagkaka wasiwas ng tubig oh. Hindi masyado mabigat. Tama-tama. Bago sumibol to, bukas lalagyan natin ng ano, organic fertilizer. Wala na nga pala tayong pesticide. I mean, meron pa, kaya lang para doon na yan sa apartment. Kaunti na kasi eh. Uy, ang dami langgam. Nalanggam ako. Nag-akyatan na yung mga langgam. Hmm, dalawang row mga kabayan. Okay. Pwede na to. Para sa atin lang naman eh. Pang-consume lang natin eh. Oh. Diba? Bakit pa ba tayo nagtatanim eh? Marami namang gulay sa grocery. Siyempre, iba pa rin yung sariling atin. Hindi naman nakakain ng okra yung mga yan. So, dito pala. Tayo nakakain ng okra. Hmm. Okay mga kabayan. Hanggang dito na lang muna ang ating ano, vlog. Subaybayan nyo ang ating planting journey dito sa Korea. Hanggang sa muli. Bye!